Jason, ikaw nang pinakalas eh.
Opo.
Kasi nakuha na namin lahat eh. Sa puzzle, ikaw na lang. Tsaka si Antonino. And you are under oath. Kaya sana, sabihin mo ang totoo sa mga pagtatanong namin dito.
May usapan po kasi kami noon, tanghali pa lang po. May tungkol po sa away pamilya po yon. Your Honor, yung pag-uusapan namin sa magulang namin, sa magpipinsan dahil po sa away lupa.
Do you have other matters to discuss?
No, no, Chairman.
Sige, Congressman Paduano.
Balikan ko lang, kaya nga hindi imbitahan natin to si Jason. Ah, Jason.
Okay, uh, Congressman Paduano, this is about kay ano, kay Oh, sige, Jason.
Jason.
Okay, go ahead.
Ah, Jason, pakitanggal lang yung mask mo, please. Thank you po. Ah, Jason, ah, how, Tagalogin ko na. Gaano ka nakatagal dyan nagtatrabaho as security sa Amare?
Seven years po.
Pakilapit mo.
Seven years po.
Seven years. Ah, anong relasyon mo doon kay Antonino?
Yung nanay, yung nanay niya po at nanay ko magkapatid.
Magkapatid yung nanay mo at saka nanay niya.
Opo.
Okay. So seven years.
Yes, sir.
Kailan pa pumupunta at dumadalaw sa iyo si Antonino?
Yung April po. Mga April po, tapos nung August po.
Nung April lang.
Dalawang beses po.
April ng
Mga first week po yun eh, Your Honor.
first week ng April last year.
Opo.
Tapos August last year.
Yes, sir.
Ayun din yung time ng August na hinuli niya yung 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 Melchor at saka Rinier dahil sa sasakyan.
Opo.
Nandun ka rin nung hinuli.
Ay, wala po, Your Honor. Umuwi na po ako nun, Your Honor. Pa- ang pasok ko po noong alas sais ng umaga hanggang alas sais ng hapon.
So alas sais ng umaga hanggang alas sais ng hapon.
Opo.
Alam mo kasi, Jason, ikaw nang pinakalas eh.
Opo.
Kasi nakuha na namin lahat eh. Sa puzzle, ikaw na lang. Tsaka si Antonino. And you are under oath. Kaya sana, sabihin mo ang totoo sa mga pagtatanong namin dito. No? After me, magtatanong pa siguro yung ibang members. Kasi, itong nangyari dun sa dalawa, sa Incheck. Nung nangyari yun, saan ka? Naka-duty ka ba?
Hindi po, Your Honor.
Why?
Day off ko po nun.
Sorry?
S- Day off ko po. September fourteen po, September fifteen. Day off ko po.
Day off mo.
Opo. sixteen po na umaga. May pasok na po ako nun. Yung nakita ko na po doon, yung mga ano na po, mga mobile.
So twice ka lang binisitahan ni Antonino, April fourteen and April sixteen, ah, August sixteen. Yung panahon na yon, yung August sixteen, second visit niya, yun na yung pagkahuli ng dalawa dahil sa sasakyan.
Opo, Your Honor.
Pero sabi mo wala ka doon dahil off mo na.
Opo. Out po, alas sais po ng hapon.
Matagal ba kayong magkasama ni, ah, magka, ah, yung bahay mo, tsaka bahay ni Antonino?
Magkalayo po, Your Honor.
Saan yung bahay mo?
Pa sa Pasay po ako, Your Honor.
Address? Eh si Antonino,
Hindi ko po alam, Your Honor eh.
hindi mo alam.
Opo, exact address eh.
Eh akala ko, akala ko yung, eh, ano, what was, what was the, la- ka, ah, kailan ang pinakahuli na nagkita kayo ni Antonino bi- bago yung April? Three years, four years, five years?
Bago. Hindi, yung nung March po, yung birthday po niya. March po. Ngayon, nakita pa po kami na sa Bulacan na po yun.
March.
Opo, yung birthday po niya.
Birthday niya.
Opo.
Sino nag-imbita sa'yo sa birthday niya?
Siya po.
Siya. So, constant yung contact nyo noon pa.
Opo.
Pero hindi mo alam kung saan siya nakatira?
Hindi ko po alam sa ano po, yung exact address po eh.
O, pero sa Bulacan.
Sa Bulacan po, alam ko po.
Antonino, yung bahay mo ba sa Bulacan? Nasa Bulacan ka?
Ah, magandang ah, tanghali po. Ah. Your Honor, ah, probinsya ko po yung ah, San Miguel, Bulacan, probinsya ko po.
<laughs> Eh ba, hindi ko tinatanong kung probinsya mo, hindi. Ang tinatanong ko kung doon ang tirahan mo. Kasi doon pumunta si Jason nung birthday mo.
Ah, noong birthday ko po, ah, doon po, ah, nakatira, nakatira po ako sa Sampaloc, Manila po.
O ba't sa Bulacan ginanap yung birthday mo?
Ah, andun po kasi yung aking mga magulang po, ah, Your Honor.
Sa Bulacan.
Yes po, Honor. Yes po.
Totoo ba yon, Jason?
Opo, opo, Your Honor.
So yung, so may March pa kayo, nagkita kayo March. So March, yung pagkikita nyo din April.
Oo. April po.
Then August na.
Opo, Your Honor.
Before the March, gaano kadalas yung pagkikita nyo ni Antonino?
Wala na po, Your Honor. Doon lang po.
Anong wala?
Hindi ko na po matandaan po kung
So, tinatanong kita, isang taon, dalawang taon, tatlong taon, hindi kayo nagkikita.
mga ano po siguro, sir, mga one year po.
One year.
Opo.
So, wala kayong personal contact for one year.
Wala po, Your Honor.
So, paano ka ngayon kinontak? Kasi wala kayong personal contact. Paano kayong kinontak ni, ni Antonino para imbitahan doon sa birthday niya?
Kay mama po. Sa magulang ko po.
Magulang mo.
Opo.
So, yung magulang mo ang nagsabi sa iyo na iniimbitahan ka ni
Opo, nung mother po niya.
So from, galing sa mother niya, papunta sa mother mo.
Opo.
Yung mother mo sinabi na pumunta ka doon.
Opo, Your Honor.
Pero before, bago yung birthday na yon, nakapunta ka na ba sa lugar na yon? Noon.
Opo, Your Honor.
So alam mo yung lugar.
Opo, lumaki, doon po ako lumaki, Your Honor.
Ah, okay. So that was March. Ah, March, March yan.
Opo.
Pagkatapos March, nagkita kayo April doon na sa Amari.
Opo, Your Honor.
Gaano kayo katagal doon sa Amari?
Ng April po.
Noong April?
Ano po, mga fifteen minutes lang po yun eh.
Gaano? Sorry, ma'am. Sorry?
Mga fifteen minutes lang po, mga tanghali po yun, Your Honor.
Oo. Tanghali. Anong pinag-usapan niyo doon?
Doon sa pamilya po. Away lupa po. Pero sabi ko po sa kanya, may naka-duty pa po ako nung araw. Baka pwede sa ibang araw na lang o sa ibang buwan. Kasi po may pasok po ako eh.
Hindi niyo ba, hindi ba siya nagtanong-tanong sa iyo doon?
Hindi ako makalabas.
Tinggil doon sa mga nakatira doon?
Hindi po, Your Honor.
Sigurado ka?
Opo, Your Honor.
O nung April?
Yun po yung April po. Nag-
Ah, nung August? Anong oras yon?
No. Ano po yun? Mag-aalas siyete na po yun, Your Honor.
Alas siyete ng gabi?
Opo, pagka-out ko po.
Akala ko wala ka na doon dahil day off mo.
Nag-ano po ako ng pag-out ko po. May usapan po kasi kami noon, tanghali pa lang po. May tungkol po sa away pamilya po yun. Your Honor, yung pag-uusapan namin sa magulang namin, sa magpipinsan dahil po sa away lupa. Yun po yung pinag-usapan po namin.
So alas siyete, nagkita kayo.
Opo. Opo, Your Honor.
Tapos,
Yun po, nagkamustahan na po. Yun po, pin- pinag-usapan na po namin yung away pamilya. Wala na pong katapos ang away. Ng away pamilya sa, sa lupa po.
tapos, lupa. Dahil may claims kayo, may claims din sila doon sa lupa.
Sa mga ano po namin yun, sa mga sa lolo at lola po namin, magsasaka po. Saka po sa Opo.
Doon sa Bulacan.
Ngayon po, pinag-aawayan po ng magkakapatid, magpipinsan.
Okay. Now, eto, so s- hanggang anong oras kayo nag-usap nung August?
August po, mga ano po, yung mga isang oras kalahati po siguro yun, Your Honor.
So, nagkaiwalay kayo mga eight, ganon?
Mga eight thirty na po siguro.
eight thirty.
Opo.
Okay. Now, nagkaiwalay kayo eight thirty. Saan kayo nag-usap nung time na yon?
Sa open parking po.
Sa parking.
Opo, sa open parking.
Doon mismo sa lugar na na kung saan hinuli niya si Melchor, tsaka si
Hindi ko po alam, Your Honor. Sa harap po kami ng ano eh. Sa tabi lang po ng building po, sa open parking po eh.
sa harap ng building.
Opo.
Melchor, saan ka ba nahuli the time?
Yes, sir, sa Asiana po banda, sir.
Hindi mismo sa sa building nung Solimari?
Hindi po, sir.
Okay. That, anong oras ngayon?
Gabi po yun, sir, mga nine or ten po. Parang ganun po.
O di, ah, magkatapos, pagkatapos na magkaiwalay yung dalawa, saka nangyari yung paghuli sa'yo.
Maaga pa po yun.
Tama? More or less.
Opo, parang ganun po, Your Honor.
O kasi eight thirty sila daw nagkaiwalay. Sino? Jason. Yun ang security guard. Hindi kasi pinsan. Anyway, ah, uh, so seven years ka na dyan, Jason, ha?
Opo, seven years na po.
In that building.
Opo. Opo, Your Honor.
Eh, siyempre, kilala mo yung mga mga nakatira doon.
Magka, hindi po gaano, sir, kasi po, dalaw, ano po yan, sa residential po, sila po sa hotel po.
Muka. Kahit muka. Sinong sa hotel, sino sa residential?
Yung sa, yung na-rate po sa residential po, may sarili pong ano po yun.
Saan ka ba naka-assign?
Sa residential po ako, Your Honor.
Doon sa ni-raid.
Hindi po, Your Honor. Magkahiwalay po kasi yun, Your Honor, yung building.
Akala ko, sa, sa, di ba sa condo, condominium yung pinasok?
Opo, may sarili pong ano po yun eh, lobby. Yung hotel po.
Ah, so separate ay yung yung post mo doon sa kabilang building.
Opo, ano po ako dun, sir? Duty ko po dun. Break time reliever po.
Seven years na.
Opo.
Doon ka.
Opo.
Hindi ka man lang lu- inilipat doon sa kabila.
Ay, hindi po. Wala po kami ac- wala po kami access dun, sir.
Ever since. Hindi nga tinatanong ko nga ever since. Mula noon, hindi ka na-assign doon.
Wala po. Wala po, Your Honor.
Ibang eh, security agency yung nandun sa kabila?
Opo, Your Honor.
Okay. Ah, Rainier. Tsaka Melchor, hindi niyo naman kilala si Jason?
Nakikita lang po namin sa sir. Uh,
Oh, yung microphone mo.
Sir, nakikita lang po namin siya doon, sir, sa building po.
Sa building, ba't yun siya nakikita? Kasi sabi niya magka, magkaiba daw yung building na binabantayan niya at saka yung building niyo.
Apat po kasi yun, sir, yung building po yun. A, B, C, D. Eh, minsan po kasi, sir, naglalakad po kami. Nakikita po namin. Pamilyar po siya, sir.
Familiar siya.
Opo.
Pero yung build, yung sinasabi niyang pinag, yung post niya doon, malayo doon sa inyo.
Opo. Opo, sir. Mal, hindi po siya yung guard po ron.
Ay, hindi siyang guard doon.
Opo.
Okay.
Chairman, Chairman, temporarily, ano muna? Ah, doon na muna ako. I have to, may next hearing pa naman eh.
Uh, yeah, uh, thank you so much, uh, Congressman uh, Paduano. So, uh, any other uh, members who wanted to uh, avail of the uh, uh, interpolating our, ano? Hindi na? Uh, no more? Uh, Congressman uh, Acop, before we ano, wrap up na tayo. So, sige, go ahead.
Mister Chair, uh, may I move that uh, we invite the authorities of Espacio Hotel in the next hearing kasi magmula nung nag-appear sila, nawala na eh.
I think they have written a letter, no? Asan yung letter natin? Can you kindly give uh, the members a copy of this? But uh, they haven't uh, replied to our request yet doon sa information that we wanted to get to uh, to to get, no? So I I think yun yung laman ng uh, letter nila.